Hi guys! Welcome back, back, back to our channel! Nandito ako ngayon sa hotel, mag-isa lang. Wala sila Sean, Shay, tsaka si Boo. Meron kaming team building ngayon, seminar. Ngayon, katatapos lang namin mag-tour. Ang layo, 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 layo ng nilakad namin. As in, Diyos ko Lord, pagod na pagod kami. Siguro mga almost 3 hours kaming naglakad. Sobrang pagod, pero swerte sa weather. Hindi ganun kainit, umulan ng konti, tapos stable na lang yung weather niya. Hindi malamig, hindi mainit, katamtaman lang, kaya okay na din. Kaya ganito na lang din yung buhok ko, hindi na ako nakapag-ayos. Maliligo na sana ako, pero yun nga, naisipan ko na lang na okay, sige, why not? I-vlog ko na lang tong kung ano tong laman ng maleta ko. And I'm so lucky na tinulungan ako kagabi ni Boo na magpili kung ano yung isusuot ko ngayon, ganun. Kasi si Boo yung mas nakakaalam na, okay, sige, ganitong weather, okay, ito yung isuot mo, okay, sige, magkonting kwentuhan kayo after niyan, so kailangan ganito yung suot mo. Ako parang, oh, okay, sige, ako kasi minsan gusto ko, sasama pa ba ako doon? Sa kwarto na lang kaya ako, makikipagkwentuhan pa ba ako sa kanila? Sa kwarto na lang kaya ako? Ganon, minsan, ayoko na lang, lalo pagkapagod na, parang wala na rin akong gana makipagkwentuhan, ganon. Pero since nga, nasa trabaho to, kailangan syempre makisama ka, makijoin ka, ganon. So kanina naman, masaya naman yung lakad namin kahit malayo nga kasi yung iba naka-work ko, mga super close ko na sila. So, kwentuhan na lang, ganon. Tapos, pagdating namin dito, may pagkain agad. Sobrang gutom na gutom ako. Tapos, yun, kumain lang ako. Mag-wine sana ako, pero ang tapang ng wine, hindi na. Nagtubig na lang ako. And, yung ano nga pala namin, tour namin kanina, merong bag na giveaway. Ito siya. Ito siya, pakita ko sa inyo. Ayan, free lang siya. Pang ano siya, pang tour talaga na bag. Tapos sa bag, meron na siyang water. Tapos meron pang ganito, lagayan ng coffee. Diba? Ang daming pasunod ng trabaho. Tapos binigyan din kami ng, ayan, chocolate, energy food, nut, muffins, nadurog na, hindi ko nakain kanina. Pag-upo ka sa sahig or whatever, sa stone, ganyan. So, ito. Ang ganda rin niya, pang tour na bag. Libre lang siya. So, nakaka-enjoy naman nga. Tapos, nung pagdating namin kanina dito sa hotel lunch, sobrang sarap ng food. Ang dami ko ding nakain. Grabe. Puro na lang kain. Pero, buti na nga lang, naglakad din kami para bumaba din yung kinain. So, ang dami ko na naman kwento, diba? Overnight lang kami dito. Kaya, ang dinala ko is pang overnight lang talaga. Pero, parang nag-exage yata. Kasi, ako gusto ko lagi yung may extrang dala. Para yung may pagpipilian ako, ganun. So, tignan nyo naman, overnight lang, tapos isang malaking maleta. Ayan, o sige, buksan na nga natin. Ang dami ko na naman dala. Hinihingal ako, sorry guys, kasi pagod pa talaga sa paglalakad kanina. So, ito yung dala ko, may mga pouch. Tinulungan ako ni Boo mag-ayos. Thank you so much, Boo, sa pagpili kung ano yung mga susuotin ko. Tapos, pinagplansya niya pa ako kagabi. Thank you, Boo!
I miss you. Wow, miss agad. Magka-FaceTime kami kanina, pero syempre, di ba, hindi ako sanay mag-isa lang eh. Masanay ako na si Boo, yung umaalis sa work niya, ganun. Dati yung work niya, laging out of the country siya. Parang first time ko lang yata mag-overnight na kasama yung mga ka-workmates or yung seminar na ganito, yung malayo sa kanila. Ah, ito mga ano na lang to. Mga undies, ganon. Oops! Huwag niyo lang tignan, grabe. <laughs> Ayan. So, nandito isang pouch. Puro siya makeup para mamaya, syempre, mas mukhang presentable tayo sa makeup. Ito naman, naka-plastic na talaga siya. Ang laman nito is pangligo ko, shampoo, conditioner, sabon, ganon. Naka-doble plastic kasi baka matapon sa mga damit ko. Ayan siya. Taran! Tapos ito, pangtulog. Parang daming pantulog. Cycling lang, tsaka sando. Tapos ito, pang massage to ng face. Yung shoes na gagamitin ko para later. Medyo nahirapan ako sa pagpili ng shoes kasi ayoko yung ibang shoes ko kasi matataas. Baka hindi ako makakilos. Instead na magmaganda ako doon, baka mamaya madapa pa ako, mapahiya pa ako. Kaya, Diyos ko, yung pinakasimpleng shoes na lang yung kaya kong ilakad later. Siyempre, may pouch, panggabi, ganyan. Pouch, maliit na bag pala. Ayan. Inisip ko nga, magdadala pa ba ako ng maliit na bag? Phone lang naman yung dadalhin ko doon, pero it's nice to have para may konting retouch ka ng lipstick, ganun. Diba? Ang Pringles! Pringles! Bawal magutom! Kuha tayo ng isa. Favorite ko talaga to. Another pouch. Ano ba laman nito? Makeup brush. Makeup remover. Ito rin, makeup remover. Yun lang yung laman ng pouch na to. Makeup brush, makeup remover, ganon. Punong-puno siya. Di ba one night lang? Kayo ba, ganito rin kayo pagka umaalis kayo, ang daming nakapack, ang dami, Diyos ko Lord. Tapos ito naman, another pouch. Ah, ito pang pabango ng hair. Kailangan natin to guys, pang pabango ng hair, yan. Ayan, oh, pabango ng hair, ganon. Huwag kayong papayag na tatabi kayo sa asawa niyo, tapos yung buhok niyo amoy adobo, amoy sinigang. Naku, wag! Huwag kayong ganon, kaya kailangan meron kayong pangpabango sa hair. Pagdating ng asawa niyo, galing work, kabari, oh, pak! Kahit nagluto kayo, ang bango nyo pa rin, di ba? Kahit tuyo yung niluto nyo or daing, mga ganon. Pagdating ng asawa nyo, pak, ang bango pa rin, ang bango ng buhok, di ba? Tapos amoy-amoy yun ng asawa nyo, mas lalong ma-inlove sa inyo asawa nyo, di ba? So, yun, ito yung laman nito. Tapos, ito nga yung night cream. Isa na lang dinala ko yata, night cream and day cream, isahin ko na lang to. Kasi one day lang naman ako dito. Tapos meron siyang cotton buds, tas cotton, toothpaste. Ang gamit ko, Estee Lauder. Hindi ko alam kung tama ulit yung pronunciation ko para... Ito yung maliliit lang. Pang travel pack lang talaga siya ng Estee Lauder. Yun lang naman nito. Ayan. Ayan, pinagdala ko nito ni Boo just in case daw malamig. Ganun, pang uwi ko.
Ito daw yung isuot ko. Ayan. So, Cebu talaga. Tapos ito nga, pinalansya niya kagabi. Para daw may extra ko. Makapili ako kung anong gusto ko. Tapos pants. Ayan, ganyan. Pinagdala niya rin ako na windbreaker. Diba? Just in case daw yung weather. Kasi nga, paiba-iba. So, meron daw ako windbreaker. Ganun. Natandaan itong dress ko. Suot ko to sa London. Baka ito yung suot ko later. Tapos, may isa pa akong dress na dinala. Just in case na, okay, ano bang susuot ko? Short dress or long dress, ganon. Tapos sabi ni Boo, ito nga dalhin ko. Natandaan nyo rin ba to? Sinuot ko naman to nung birthday ko. Baka ito rin suot ko, hindi ko alam kung anong susuot ko. It depends. Kung malaki yung tiyan ko, baka ito yung suot ko kasi hindi kita yung tiyan dito. Pero kung feel ko naman medyo, medyo okay naman, nabawasan ng pawis kanina <laughs> yung tiyan ko sa paglalakad, baka ito yung isuot ko. Yun lang yung laman ng maleta nito. Sobrang puno. Ayan, wala na siya, oh. Empty! Nakaligo na ako. Nakapag-makeup pa ako. Ngayon, nag-ayos na lang ako ng buhok. Nahirapan ako sa makeup ko. Inabot ako ng over 1 hour sa makeup lang. Tapos yung kilay ko, hirap na hirap ako. Kasi yung ilaw dito sa hotel, hindi ko siya makita. Tapos ngayon, hindi siya pantay. Ang gamit ko ngayon na mirror, eto na lang. Yan, nagtsatsaga ako sa mirror kasi ayoko nang tumayo. Ang sakit-sakit na ng paa at saka legs ko. Nagtry akong mag-eyeshadow, which is hindi ko talaga madalas ginagawa. Ayan, Diyos ko Lord, tingnan nyo. Okay ba yung makeup ko? Feeling ko hindi pantay yung blush on ko. And syempre, talagang 100% hindi pantay yung kilay ko. Kitang-kita ko siya. Ito, much darker than this. Tapos, yung curve niya, hindi okay. Pero, I only have 30 minutes na lang. Kaya, magpa-plancha muna ako ng buhok. Saka ko na lang ulit i-retouch yung makeup ko. Grabe, ang hirap! Ang hirap maging babae. Ano ba yan? Na-stress na ako. Kahit ano pang tutorial yung panoorin ko about sa pagme-makeup, hindi pa rin ako matutututo. Grabe. Pinaka-basic lang talaga yung alam ko. Minsan, nag-over makeup ako. Pag nasa mga party, over makeup yata ako. Hindi ko alam kasi hindi nga ako marunong mag-makeup. So, bahala na nga. Gustong-gusto kong mag-video ng makeup. Yung get ready with me, mga ganun, di ba? Pero, hindi nga ako marunong mag-makeup kaya hindi ko siya magawa-gawa. Wala kayong matututunan sa akin about sa makeup. Baka ako pa yung turuan nyo, Diyos ko. Bili ako ng bili ng makeup. Hindi naman marunong. Tapos hindi ko... Ah, ito. Ito yung latest ko na binili na makeup. Ayan. Ano siya? Powder. Translucent loose powder siya. Kasi napanood ko na, okay. Pag gumamit pala ng concealer sa under eye, ayan, may nalalaman sila yung pagbe-bake-bake, ganon. Nakikita ba yung daddy ko? Diyos ko Lord, tago natin. Yun, may sinasabing i-bake mo muna siya bago mo lalagyan ng, ay, naku, Diyos ko, hindi ko alam. Diyos ko, baking lang, yung mga tinapay at cake lang yung alam kong baking, hindi baking ng makeup sa face. Pero, napabili pa rin ako nito. Okay na ba yung hair ko?
Na-stress na ako. Okay na yan. Pack, oh. Okay na yan. Ayan. Magbibihis muna ako, tapos, kanina pa ako nakatingin sa screen. Dapat pala dito ako titingin. Magbibihis muna ako, tapos re-retouch ko na lang yung makeup ko. Or baka matago ng buhok ganyan. Oh, hindi nakita yung kilay. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. See you later. Nakabihis na ako. Ito yung napili kong damit. Kanina pala nung humarap ako sa inyo, wala pa pala akong lipstick. Akala ko meron. Tapos bigla ko itong nakita sa pouch ko. Ayun, lipstick na. Ito yung pinili ko, yung lagi kong gamit na alam kong babagay sa lahat. Yun lang. Tapos hindi ko na iibahin yung kilay ko kasi gabi naman baka hindi mapansin. Iganto ko na lang siya. Para hindi halata na mas darker to kaysa dito. Ganon. Tapos, mag-curler na lang ako ng lash and that's it. Ay, maglo-lotion pa pala ako. Lotion, lotion, lotion. Ito. Ito na gamitin ko, Jo Malone. Ang body lotion ko is, yung gamit ko ngayon, ito, Rituals. Last month, ito yung gamit ko na color. This month, yung orange naman yung gamit ko. Pero hindi ko dinala kasi ang laki ng nalagay niya, isang malaking bilog siya. Again, tip sa inyo, dapat every month, iba't iba yung maaamoy sa inyo ng mga mister nyo, yung jowa nyo, partner nyo, ganun. Para hindi sila magsasawa, dapat iba't iba rin yung flavor na naaamoy sa inyo, di ba? O, tips yon, di ba? Bukod sa pag-i-spray nyo ng pabango sa hair nyo, dapat yung lotion nyo, dapat iba't iba rin ng scent every month, di ba? Para meron kayong flavor of the month, Nox, di ba? Para mas lalong si mister hindi maghahanap ng iba, di ba? O, ganun din sa mga mister. O, dapat kayo din, ganun, para si misis hindi maghanap ng iba. Charot! <laughs> Diyos ko, Lord. O, ayan. So, ready na ako. Tapos, magpapabango na lang ako. Ang gamit kong pabango, ang nadala ko ay etong Jo Malone. Spray, spray. Ah, ganyan. Tapos, gusto kong nagmi-mix ng pabango pagka Jo Malone. English pear. Minimix ko siyang dalawa. Gustong gusto ko siyang minimix. Ayun yung dalawang pabangong favorite ko. Yan. Diba? Ito yung isang pouch pa, hindi ko pala pinakita sa inyo kanina. So, ang laman nga nito is Jo Malone na lotion, tapos pabango, tapos whitening teeth. Meron ako niyan yung pencil. Ayan, kasi mahilig ako mag-coffee. So, lagi ko siyang bit-bit. Tapos, lagi ako may bit-bit ng disinfection. Syempre, ay, hindi pa ako nagsusuklay. Ayan, suklay. Kalimutan ko rin magsuklay. Tapos, ito yung accessories. Tapos, lipstick. Ay, ito yung dadalhin ko mamaya. MAC, yung gamit ko. Tapos, another lipstick. Ang dami kong lipstick dito. Tapos, ano pa ba? Pantasa para sa lip liner ko. Ballpen. Lagi ako may dalawang ballpen just in case. And another disinfection. Tapos, puro pang ipit na ng buhok ko. Wala na. Wala nang laman. Puro pang tali na lang ng buhok ko. Ayun yung laman ng isang Jo Malone na bag ko. Magpa-party na ako. Ayan. Pak, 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 pak. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Accessories. Yung ring, syempre, yung wedding ring, wag natin kakalimutan. Baka sabihin, single ako, may manligaw sa akin. Charot! <laughs> Tapos magsuot ako ng bracelet. Ready na. Hindi na siguro papalit ng hikaw. Hindi na yung mapapansin. Okay guys, see you later! Ganda ko. What? I'm so ready. See you later guys. Hindi ako kita doon. Dito tayo. Ayan. See you later. Ito outfit ko. Hindi kita buong buo, buo, buo. Tapos ba, ganyan. Tapos, see you later.
A few moments later.
Natapos na yung party. Actually, hindi pa tapos. Tumakas lang ako. Tumakas kami nung isang katrabaho kasi hindi maganda yung banda pag matanda. Diyos ko, Lord! Yung kanta, Diyos ko, naghahanap kami ng mga 90s, yung party, party, gano'n. Wala, Diyos ko, pang thunders yung mga songs. Kaya sabi namin, sige, uwi na lang, tulog na lang, gano'n. Pero mag-isa lang ako dito. Sana nandito ka, Bumin! Sana nandito ka, Bu. Kuya Sean and Shay. Grabe. Hindi naman ako nag-inom. Dito tayo magkwentuhan. Ayan. Hindi naman ako nag-inom. Ano lang. Light lang. Tapos, like, tumikim ako kanina ng wine. Pero hindi ko nagustuhan. Tawagan natin si Boo. Tawagan natin si Boo. FaceTime natin. Sana gising pa siya kasi 11:30 na ng gabi dito. Bumin! Ay, nakita niyo yung camera. Oh. Binaba ko lang dyan.
Sorry.
Hi, Boo. Tulog ka na?
Kakahiga ko lang.
Oh, yeah.
Wait lang. Ay, hindi pala pwede mag-ilaw pag ano, kamusta?
Ano? Ha, okay naman. Hindi ako nag-wine.
Mag-play ako kung ano yung inom mo?
Wala, tubig lang.
Hindi ka uminom?
Kanina. Hindi. Ang tapang! Basta yung champagne.
Ba't di ka nagtanong ng ano, sa Salvin?
Nay, wala nga yung champagne. Tapang. Tapos, wala kaming white wine.
Ah,
Ay, yung white wine pala yung kaninang ininom ko. Yung dinala ko dito sa room yung tinapon ko. Tapos, red wine sa steak.
ah,
Sobrang tapang din. Hindi ko na ininom.
oh yeah.
Tapos, nag-sweet and sour ako after dinner.
Mas,
Party-party na, may banda na doon. Tapos, yung sweet and sour, sinabi ko, konting alcohol lang yung ilagay. Ang tapang pa din. Tapos, nakakita ko ng tubig. <laughs> Nilagyan ko ng tubig.
ah,
Sabi nila Fleming sa akin, anong ginagawa mo, Sheila? <laughs>
<laughs> oh yeah.
Tapos sinabi ko nga ang tapang. Sabi niya, oh yeah, okay, sige, naiintindihan namin. Kami lang ni Ule nakaupo doon kasi pagod na din siya.
Ah,
Tapos 30 years old siya bukas. Mamaya, umhalti ma.
oh yeah.
Yeah.
I-celebrate niyo?
Wait lang. Nagpa-vlog ako. <laughs> Mamaya na tong vlog.
Oh yeah.
I-off ko na. Later, guys! Natapos na yung usap namin ni Boo and matutulog na ako kasi maaga yung breakfast namin bukas. Maaga akong gigising. Good night, guys! See you tomorrow! Good morning! Grabe, hindi ako nakatulog kagabi. Hindi ko alam kung bakit. Nagising ako ng 4. Tapos nahirapan ako matulog. Yung boses ko tuloy ngayon, grabe. Pero ayan, nakaayos na ako, nakabihis na ako. Magbe-breakfast na kami.
Tapos, nag-ayos na ako ng gamit ngayon para ready to go na lang ako later. Good morning! Katapos lang mag-breakfast, baka may tinga-tinga pa ako dyan. <laughs> Natapos ko na rin ligpitin yung mga gamit ko dito. Kaya, ready na ako para sa check-out. Pero mamaya pa yata yung check-out kasi may mga meetings pa kami. Tapos, uuwi na kami. Diyos ko Lord, baka makatulog ako sa bus mamaya. Kasi hindi ako nakatulog ng maayos nga dito. Sobrang init. Tapos pagising-gising pa ako ng madaling araw. Mga 4 o'clock, tinignan ko yung orasan ko. Nagising ako ng ganong time, 4:27 to be exact. Tapos init na init ako. Tapos hindi ako makatulog. Tapos nagising ulit ako ng 6. Diyos ko, sobrang hindi okay yung tulog ko ngayon. Kaya baka mamaya, pag pauwi na, doon ako makatulog. Ay, Diyos ko Lord. O kaya sa meeting habang nagsasalita sila, baka makatulog ako, antukin ako. Pero nag-coffee na ako na nag-coffee kanina sa breakfast. So, let's see later. Ay, namimiss ko na si Sean Shay, tsaka si Boo, tsaka si Chubb. All set? Ready na ako mag-check out. Nalinis ko na rin yung room ng konti. Nakapag-pack na ako. Thank you, room! And hug ng mahigpit, guys. Bye!